Okay guys, mga ka-chef, we're back for another food trip adventure. So nandito ako ngayon sa pan- panibagong uh, nakita kong kainan dito sa Cavite. So samahan niyo ako at Oh. Kaya tayo mga kasepay. May buto lang kasi kambing nga. So may big bike pa. Nag-sound effect, no? Sabi ko nga, nasa, nasa highway tayo. So ito.
So guys, kung magawi kayo, punta kayo dito sa uh, Adobo Kitchen. Ayan, mamaya pa, ano natin, no? Ipopost ko sa comment section kung saan lugar to. O kaya panoorin nyo yung video at uh, maririnig nyo kung saan matatagpuan. So, bago ako magpaalam sa inyo, please subscribe, like, share, comment, and hit the, ah, sorry, <laughs> bloopers, hit the notification bell, mga kashepoy. And please don't skip the ads. Sorry po, bye-bye. Salamat po.